Bilang ng mga food insecure, pinakamataas sa timog na bahagi ng bansa ayon sa survey. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Pinakamarami ang bilang ng mga Pilipinong food insecure o hindi nakakakain ng sapat sa katimugang bahagi ng bansa. Ito'y batay sa National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute kung saan mataas ang naitalang insidente ng kahirapan. Ayon sa DOST-FNRI, pinakamataas ang stunting o pagkabansot ng bata na edad 5 pababa sa Western Visayas na umabot sa 36.9%. Sinundan nito ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nasa 36.6%. Pumapangatlo ang Zamboanga Peninsula na nasa 35.6%, sumunod ang Mimaropa na nasa 33.4% at Bicol Region na nasa 32.6%. Kaugnay nito, nangunguna naman ang Mimaropa sa mga lugar na mataas ang wasting o mababa ang timbang kumpara sa kanilang tangkad sa 7.2% na sinundan ng Cagayan Valley sa 7%. Pumangatlo rin ang Zamboanga Peninsula sa 6.9%, sumunod ang BARMM sa 6.8% at Ilocos Region sa 6.4%. Para sa DOST-FNRI, mahalaga ang resulta ng National Nutrition Survey dahil natutukoy nito ang mga lugar kung saan mayroong pinakamataas na insidente ng malnutrisyon. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.